Ano ang mangyayari kapag ang kapangyarihang pampulitika ay nauwi sa personal na pang-asar? Alam kong kakayanin kita, pero matapang ka lang dahil may posisyon ka. Duwag ka. Ito ang matalas at pampublikong mga salita ni Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte na naghagis ng hilaw at hindi na filter na hamon kay Philippine National Police Chief General Nicolas Torre. Ang fistfight there ay ginawa sa isang podcast na pinalakas ng mga personal na hinaing at pagtaas ng tensyon sa pagitan ng dalawang lalaki. Bakas ang galit ni Duterte sa nakikita niyang agresibong papel ni General Torre noong kamakailang pag-aresto kay Apollo Quiboloy, ang espiritual na kaalyado ni Duterte. Hindi rin uminik ang alkalde noon, nagbanta na sasampalin si Torre sa publiko. Hindi nangyari ang sampal na yon. Tulad ng maraming banta ni Duterte, naging headline ito, ngunit hindi napunta. Pero si Torre, hindi siya umatras. Sa halip, binaliktad niya ang salaysay. Tinanggap niya ang hamon, ngunit nagdagdag ng twist. Bakit hindi gawing labindalawa round charity boxing match ang labanan na naka-host sa isang grand arena tulad ng Araneta Coliseum? Ang kanyang layunin, gamitin ang tensyon para makalikom ng pera para sa mga biktima ng bagyo at baha sa buong Pilipinas. Nagbiro pa siya tungkol sa pagpapareperi kay boxing legend Manny Pacquiao. Ngayon, naghihintay ang bansa. Mauwi ba ito sa awayan, boxing bout, o mas ingay lang? Hindi ito ang unang pagkakataon na ginamit ng isang Duterte ang bravado bilang political weapon. Tumatakbo ito sa dugo. Si Rodrigo Duterte, ang patriarch ng pamilya at dating pangulo, ay minsang hinamon ang mamamahayag na si Waldy Carbonell sa isang labanan matapos ang paulit-ulit na batikos. Talagang nagpakita si Carbonell, hindi ginawa ni Duterte. Ang tunggalian ay naging simboliko, mas pampulitikang teatro kaysa sa tunay na banta. Si Sebastian Duterte, malinaw na anak ng kanyang ama, ay inulit ang pattern na yon sa panahon ng pag-aresto kay Quiboloy. Binalaan niya sa publiko na sasampalin niya si General Torre. Muli, walang sampal. Puro salita, pananakot lang. At saka si Vice President Sara Duterte. Noong dalawang libo at labing isa, noong siya ay alkalde ng Davao City, sinuntok niya sa mukha ang isang court sheriff sa kamera dahil hindi siya sumang-ayon sa timing ng isang demolition order.
Ang suntok na iyon ay hindi lamang isang kwento, nangyari ito at nabigla ang bansa. Ang listahan ni Sara ay hindi nagtatapos doon. Minsan ay inakusahan niya ang mga hindi pinangalanang figure na nagpaplanong patayin ang presidente, unang ginang at House Speaker. Sa isa pang nakakagulat na pahayag sa publiko, sinabi niyang minsan niyang iniisip ang pagpugot sa ulo ni Pangulong Bongbong Marcos sa hapunan at sinabi rin niya ang tungkol sa paghuhukay kay dating Pangulong Ferdinand Marcos Naye at pagtatapon ng kanyang mga labi sa West Philippine Sea. Ang mga salitang ito, maging tunay na pagbabanta o pagpapahayag ng galit, ay humuhubog sa pagtingin ng publiko sa kanya, mapurol, mabangis, hindi mahuhulaan. Kaya, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa Pilipinas, para sa politika, para sa pamumuno? Ang pamana ni Duterte ay puno ng tunggalian, pananakot, suntok, dares, at pattern ng paglabo ng linya sa pagitan ng personal na pagmamataas at responsibilidad ng publiko. Habang lumalabas ang hamon sa pagitan ni Mayor Baste at General Torre, isang bagay ang nagiging malinaw, hindi lang kami nanonood ng political drama. Pinapanood namin ang isang legacy ng pamilya ng paghaharap na naglalaro sa real time. Ito ba ay magiging karahasan o magiging sandali ng pagkakawanggawa at kapayapaan? Malapit na nating malaman. This is Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Like, share, comment, at subscribe. Salamat sa aming mga bagong subscriber at sa lahat ng nanonood ng video na ito. Panatilihin tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.